Nagsagawa muli ngayong umaga ng operasyon ang mga tauhan ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o S A I C T ng Department of Transportation. Ilan kaya mga motoristang nahuli ng S A I C T ngayong umaga? Alamin natin sa live report ni Ryan Lesigues.
Daniel, alam mo ba yung uh, kanta ni Gary V na di na natuto? Abay, natanong ko yan dahil tila yun ating theme song sa buhay ng mga motorista na paulit-ulit pa rin uh, dumadaan dito sa EDSA Busway kahit alam nilang may kamahalan ang uh, traffic violations sa uh, disregarding traffic sign. Napakamot na lamang sa ulo ang ambulance driver na ito matapos parahin ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o S A I C T ng D O T R ngayong umaga matapos dumaan sa EDSA Busway. Ang kanyang multa kasi limang libong piso na dihamak na mas malaki sa kanyang sinasahod sa barangay bilang isang driver. Pabalik na ng Taguig City ang ambulance matapos maghatid ng pasyente sa National Kidney and Transplant Institute. Giit niya, hindi niya daw sinasadya na dumaan sa busway lalo pat alam niyang bawal pag walang dalang pasyente. Sa bigat ng penalty ng violation na disregarding traffic sign, binalak pa daw niya na sanang makiusap na lang sa operating team. Ang problema, hindi siya sigurado kung mapagbibigyan siya. Huli din, Daniel, ang motoristang ito na papasok na sa kanyang trabaho. Alas siyete ang kanyang pasok at dahil late na kung kaya't minabuting dumaan sa bus lane. Ang problema, natsyempohan siya ng operating team dito sa bahagi ng Santolan Station. Kamuntik pang ma-impound ang kanyang motorsiklo dahil hindi agad nabusisi ng mga taga-S A I C T na nakarehistro pala ang kanyang motor. Daniel, sa mga oras na ito ay uh, nagpapatuloy pa ang operasyon dito sa may bahagi ng EDSA Santolan at simula kanina, anim na ang nabibigyan ng violation ticket, isang ambulansya at limang motorsiklo. Dalawa sa motorsiklo ang uh, agad na impound dahil yung isa ay walang uh, driver's license ang kanyang uh, yung driver at wala ding rehistro ang motor. Samantala yung traffic sa mga oras na to sa bahagi ng Santolan Station, uh, medyo marami na yung sasakyan pero tuloy-tuloy pa naman ang daloy ng trapiko. Yan na muna ang latest. Balik sa iyo, Daniel.
Maraming salamat, Ryan Lesigues.